Ni Cong Jinky. Dun sa manifestation po ni Cong Jinky, it involves yung DepEd Fund, kasama po dito yung sa computerization, yung hindi po na-i-deliver. So may mga miyembro po na nagre-raise ng question na bakit yun hindi tinackle? Why focus only sa confidential fund? So kaya hindi po kami nakapag-come up ng final committee report dahil nga po gusto po ng ibang miyembro na pati yung iba eh, masolusyonan nang sa ganun kung may mga kinakailangan din pong batas na dapat kaming maipasa yung mga miyembro, eh dapat eh maaktuhan. Otherwise, kasi sa totoo lang, daang-daang milyon din ang nagastos doon sa mga computer. So baka mamaya, bakit nangyari yung ganong sitwasyon? So hindi po masyadong nagdwell eh sa ibang mga issues. Masyado pong na-focus dito lang sa isang item lamang. Kaya yung